Shoutout po at salamat po kay Sir Jeff Kalyanga. Sinama niya po kami sa kanyang biyahe papunta sa Monte Maria, Batangas City.
Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Kasama po si Kervin Amores at Dario Francisco, kasama po ang kanilang mga girlfriend. At ito po ang magkapatid na anak ni Sir Jeff, si Commander at si Bunso. Andito na po kami sa S L E X, mga ka-L R T. Sa sobrang haba ng biyahe namin, nagutom na si Pogi. So ano pang hinihintay nyo? Pwesto na ng tulog. Yan. Kung madadaan po sa S L E X, ito po natatanaw niyong bundok nito ay ang Mount Makiling. Napakataas po ng bundok ng Mount Makiling, oh. At dito naman po sa kanang bahagi ay tanaw na tanaw po natin ang usok na nagmumula po sa Bulkan Taal. Ayan pong usok na yun, napataas. Oh, mga ka-L R T, oh. Mapapansin niyo pa yun, oh. Yung ulap na yun, no? Ayan. Usok po ng Bulkan Taal yan. Isang po natin yan, no? Talagang may konting curve yung pagkalabas ng usok ko, no? Mga ka-L R T, kung mapapansin nyo, no? Ayan, no? Kitang-kita natin, no? Tanaw-tanaw sa malayo. Mas maganda kung sa malapit. Ang ingay-ingay ko do, kaya yan, no? Sinilip na ako ni Bunso ni Sir Jeff, oh. Nagising tuloy sa biyahe si baby. Lakasan muna natin yung play natin music. So, mga ka-L R T, stop over po muna kami dito sa Malvar, Batangas. So, yung pong way natin papuntang Batangas City, Monte Maria, almost two hours pa siguro. So, yan po yung usok ng Bulkan Taal, oh. Yan, hindi kita eh. Ano po natin yung camera natin. So, yan po yung Bulkan Taal, umuusok.
O, yung pong side din sa may bundok, yun po yung Tagaytay na part. Yun po, yung matataas na yan, Tagaytay yan. Tayo po nasa baba po tayo. Kapatay po natin yung Laurel. Laurel Batangas yan. Nasa mababang part po ng ano, part ng Taal. Ayun o. Over muna kami. Ayun po si Kervin Amores. So ito po, expressway. Ah, mga dami mga big bike dito. Hindi pwede mga ano dito. one two five, one seven five. Hindi pwede dito. Paano dito? nine hundred c c, one five c c, mga Ninja. Ayun o. Ayan, stop over po kami. Merienda muna kami dito sa L three hundred. So, kain muna kami. Kain na na. O, tinap. Ito po, sumama lang para magtinda ng peanut butter. Oh. Andito na po kami sa Batangas proper. Pangalawang beses ko lang pong napunta dito po sa bayan ng Batangas. Mula po sa lugar na ito ay mahigit isang oras at kalahati pa po kami bibiyahe papunta po sa aming pupuntahan. Ay, at nagkakanda tulog na sila oh. Sa haba ng biyahe po talaga. Yan. Nice, Dario. Andito na po kami sa Coastal Road kung saan talagang marami pong mga nakalagay dito na imbakan ng mga langis, gasolina. Ito po yung isa sa mga patunay na ito pong mga tubong ito ay dito po pinapadaan yung mga dinideliver na <laughs> mga langis o gasolina. Yan, titigil muna daw kami saglit para mag-picture taking dito po sa isang malaking barko. Over muna kami dito sa Batangas City. Dahil malapit na po yung pupunta namin. Ayun, yung Mama Mary sa ibabaw ng bundok. Monte Maria.
Ayun na pala eh. Tanaw na rito eh.
Ayan po, diyan po kami pupunta mamaya sa Monte Maria. Pero pahinga muna kami saglit. Mga thirty minutes pa yan. Ayun. Stretching muna kami sa pagkakaupo. So, tanaw na din po dito yung ano, glass walk sa Monte Maria. Ayan po, si Mama Mary pa lang po yung unang nating na video ang kanina. Ayan po yung glass walk. Ayan, yung puti-puting yan. Pero sa December pa po siya magpo-fully operated. Sa ngayon, bawal pa ata pumasok dyan sa, dyan po sa glass walk na yan. Manlayo, tanaw-tanaw dito. So, pahinga muna po kami. Dahil mga thirty minutes pa tayo bibiyahe simula dito. Pa-picture-picture muna tayo sa may barko-barko. Yan. Kervin! Kervin! Sila Commander, oh, ayan oh.
Oh, nagdidiskarga ng langis. Kung mapupunta po kayo dito sa Batangas City, eh talagang marami po kayong makikita mga lugar na ganito na imbakan ng mga langis, gasolina o krudo.
May magandang video pagbaba.
Basta imbakan po ito. Yan, dami po ganyan dito. Parang mga spaceship, parang yung mga capsule ni Son Goku, yung makikita nyo dito ang ganitong kalalaking mga bilog-bilog. Na pag pumasok ka dito at paglabas mo, super science ka na. O, itong capsule na ito, pag pumasok ka dito, paglabas mo, macho't gwapo ka. Andito na po kami sa paanan ng bundok na kung saan dito po nakatayo ang isang malaking statue ng Monte Maria. Pero bago po ang lahat, bago po kami pumasok sa pinakanloob ng compound ng Monte Maria, eh ito po, kami po'y kakain muna dahil nagutom na naman po kami sa haba ng aming biyahe. Kervin! Kervin! Asan ka?
Mapol, kasama mo si Pinuno.
Gutom na, pero yung iba naming order wala pa po sa aming lamesa. Dahil ang tendero natataranta sa haba na nakapila sa kanya. Sige, lantaan na. Kahit mainit yan. Lalamig din yan sa tiyan. To be continue po tayo, mga ka-L R T.